Binatikos ni Vice President Sara Duterte si Congressman Martin Romualdez dahil umano sa paulit-ulit na pagkakadawit nito sa isyu ng korupsyon. Kasama sa binanggit niya ang isang desisyon ng korte sa Estados Unidos kung saan ilang ulit na lumabas ang pangalan ng kongresista. Binalaan din niya na darating ang panahon na aapaw hanggang Malacañang ang baha ng katotohanan at pananagutan. Si Jason Rubrico magbabalita.
Muling pinatamaan ni Vice President Sara Duterte si Congressman Martin Romualdez. Ngayon, direkta na niyang iniugnay ito sa alegasyon ng korupsyon. Ayon kay VP Sara, siya ay naniniwala sa mga ulat ukol sa sangkatutak na maletang naglalaman ng pera na umano'y hinahatid sa bahay ni Romualdez. Sa kanyang pinakahuling pahayag, sinabi ni VP Sara na ang mga ulat ukol sa heavy luggages na naglalaman umano ng pera na dinadala sa tahanan ni Romualdez ay tugma sa mga naunang alegasyon ng suhulan. Giit pa ng bise, palaging lumulutang ang pangalan ni Romualdez tuwing may usapin ng korupsyon. Binanggit pa niya na direkta itong tinukoy sa Delaware Court Proceedings na may kinalaman sa Okada Manila Casino. Ayon kay VP Sara, sa kasong 26 Capital Corporation versus Tiger Resort Asia Limited sa Delaware Court, binanggit ang pangalan ni Romualdez ng hindi bababa sa 17 beses sa iba't ibang pahina ng desisyon. Dagdag pa ng Vice Presidente, malinaw na nagpapakita ito ng nakakabahalang pattern na sumusuporta sa testimonya ni Sergeant Guteza hinggil sa lingguhang pagdadala umano ng mga bag ng pera kay Romualdez. Aniya, matagal na niyang kinwestiyon ang paghatol ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpili kay Romualdez bilang speaker, lalo na matapos ilabas ang naging pasya ng korte sa Delaware. Binigyang diin pa niya na ipinakita ng Pangulo ang kanyang flawed judgment. Aniya, pinalitan lamang ng Pangulo ang mga liderato sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Ngunit hawak pa rin nito ang investigasyon sa pamamagitan ng Independent Commission on Infrastructure na aniya'y hindi naman tunay na independent. Sa huli, nagbigay ng babala si VP Sara na ang baha ng katotohanan at pananagutan ay aabot hanggang Malacañang at sa araw na iyon, ang sambayanang Pilipino ang magpapasya na mas nararapat tayong makakuha ng higit pa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.